Patuloy sa ating mga balita. Tiniyak ng provincial government ng Maguindanao del Norte na hindi lamang magiging ligtas kundi isa ring makabuluhan at di malilimutang karanasan para sa aspiring looper ng bansa na si Ferdinand Dela Merced ang paglalakbay nito sa mga bayan sa probinsya. Ang detalye sa report.
Pinangunahan ni Sultan Mastura Mayor Dato Armando Mastura ang pagtanggap at pagkilala kay Ferdinand Dela Merced araw ng Huwebes, September four. Si Dela Merced ay kinikilala bilang kauna-unahang aspiring Philippine Looper. Humanga ang L G U sa paglalakbay at adbokasiya nito. Ginawaran ng L G U ng Certificate of Recognition na personal na ipresenta ni former Mayor Dato Armando Mastura Junior Ang parangal ay sumisimbolo ng pagpapahalaga ng bayan sa kanyang tiyaga at dedikasyon, mga halagang kumakatawan sa resilience, determinasyon at pagkakaisa. Itinampok ng naturang kaganapan ang pangako ng lokal na pamahalaan at komunidad ng Sultan Mastura sa pagsuporta sa mga individual na nagbibigay inspirasyon at nagdadala ng karangalan at pag-asa para sa buong bansa. Patuloy ang pagbibigay ng tulong ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Maguindanao del Norte kay Ferdinand Dela Merced, kinikilalang Philippine Looper, habang tinatahak niya ang iba't ibang munisipalidad ng lalawigan. Kabilang sa suportang ibinibigay ay ang security measures, crowd control, at on-ground coordination, alinsunod sa direktiba ni Provincial Governor Datu Tucao Mastura upang matiyak ang kaligtasan, kaayusan at maayos na daloy ng mga aktibidad kaugnay sa kanyang paglalakbay. Nagpahayag din ng buong suporta sina Mayor Abdul Rauf Tumawis ng Barira, Vice Mayor Abulais Manalaw ng Barira at Board Member Darwin Panga kay Dela Merced. Patunay ng sama-samang pagkilos ng mga lokal na pamahalaan upang maging ligtas, makabuluhan at maayos ang kanyang pagdaan sa Maguindanao del Norte. Mainit din itong tinanggap ng bayan ng Parang sa pangunguna ni Mayor Kahar Ibay. Ang kanilang pagbati at pagtanggap ay patunay ng matibay na pagpapahalaga ng probinsya sa hospitality, suporta at kooperasyon. Nagbibigay katiyakan na ang paglalakbay ni Dela Merced sa Maguindanao del Norte ay hindi lamang magiging ligtas, kundi isa ring makabuluhan at di malilimutang karanasan. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.